Oh, ayan mga kahamog. Simula kaninang umaga pa hanggang ngayon, anong oras na, alas onse na mahigit. Di pa rin tumitigil yung ulan. Ah, basta pag umulan, talagang maaasahan po ninyo na
Bili nga po ako sibuyas.
wala ho talagang masyadong customer.
Five.
Ah. Bilang na bilang lang ho talaga ang customer niya basta tag umulan. Sana ho mamayang hapon eh babawi ho kami. Pag tag-ulan talaga mahirap. Nakatago lahat ng mga customer. Ayun, pakishare ng aking video at paki-subscribe na rin mga kahamog. Supportahan niyo po ang aking YouTube channel. Yan, kahit umulan at umaraw, tuloy lang ang ating hanap buhay para sa ating mga pinapangarap. Ilan? Magkano? Hmm. Lima? Hmm, ito. Hmm. Ah. Sana darating ang oras, araw o minuto man lang. At matupad na natin yung ating inaasam-asam na pangarap dito sa ating YouTube. So yun, maraming salamat po sa inyo. God bless. Ingat po ang lahat dahil maulan. Yan, maulan talaga. Ayan, tuloy lang tayo sa ating hanap buhay. God bless po. Thank you.